Yung nag-viral na giant barbecue ng mga laman loob, nakaisa-isang makikita mo nagtitinda dito sa Lechon Capital of the Philippines sa La Loma.
Wow. Ito yung assorted kung tawagin nila. May puso, may baga, tito.
Oo. May tito, may lapay.
Na bukod sa naglalakihan na at hindi tinipid dahil sa dami, magugulat ka pa sa presyo dahil fifty pesos lang ang isang stick. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ano-ano po ito, kuya?
Batok.
Batok?
Batok ho ng baboy.
Ito, isaw ng manok.
Isaw ng baboy.
Ah, baboy.
Baboy.
Magkano po isang ganito?
fifty lang.
fifty ito.
fifty rin ho.
fifty rin. Baboy pala to, no?
Baboy.
Kala ko manok. <laughs> So, ito po.
Ah, yan naman po ang ano, lomo. Oh, dito. Dito yung nakukuha. Laman.
So, ito, lomo.
Oo.
Ito po.
Puso.
Puso. Then ito, atay.
Ah, atay.
Same fifty lang po lang din lahat.
Oo, puro asort fifty lahat yan.
Ah, pare-parehas lang. Ito po.
Yan. Ah, ano yan?
Wow, ang laki.
Assorted.
Assorted. Ano pong laman nito?
Oo. Laman loob ng baboy.
Ah, may puso na.
May baga.
May baga. May isaw rin.
Isa. Ay, may lahok na yung tito.
Lahat na, ay, tito. Ito, solid to, ah.
Yun. Oo, solid.
Ito, assorted din, ganun.
Ah, assorted din ho yan.
Ano po ito, nakaasado o
Ah, ano yan? Yung i-adobo muna namin.
adobo? Ito yung assorted kung tawagin nila. Yan, may puso, may baga na tito.
Oo. May baga, may tito, may lapay.
May lapay. Lapay.
Oo. Complete yan.
Mga ngayon ko lang narinig.
Laman loob ng baboy.
Wow. So guys, itong mga laman loob nila ng baboy, everyday fresh daw. Dahil kasi, syempre, alam niyo naman, nagle-lechon sila dito. So lahat ng kinakatay nila for lechon, yung mga laman loob, ayan, iniihaw nila, binebenta nila dito. So sila kasi yung sumikat dito at nag-viral. Sila yung napa-viral natin at tayo yung nakadiscover sa kanila nito two years ago, giant barbecue ng mga laman loob. So tayo yung kauna-una nag-vlog sa kanila noon. So ngayon nagbabalik tayo para itry ulit itong mga laman loob nila na giant. Actually, may mga bago sila ngayon. Kasi dati, mga paisa-isa lang yung na-try natin eh. Ngayon, meron na silang assorted. Which is, ayan. Ito yung tinatawag nilang assorted na may puso, tito, atay, lapay. Hindi ko na alam yung iba. Ayan. Ayan, oh. fifty pesos lang, guys. Giant to. Tignan nyo naman.
So, ito yung mga napili natin, apat. Of course, assorted. Isaw ng baboy. Ano to? Lomo. Tsaka puso. Apat. singkwenta po ito lahat, ano? Isang stick. Alam mo ba, gano'n nakatagal to, kuya?
Oh, nineteen eighty-nine.
nineteen eighty-nine. Basta mga nineteen eighties.
Oo.
Ganon to be sure lang.
Oh, yun.
Paano kaya nila naisipan maglaman loob ng baboy?
Sabi nila, yung ano raw ito, sobra ng ano, oh, pinagatay sa litson.
From pinagkatayan sa lechon. Para hindi sayang kasi para lang sa kaalaman nyo guys, yung mga ibang katayan, yung iba tinatapon daw yung laman loob.
Hindi tayo, hindi tapon.
Para sa kanila, hindi sayang. Since malinis din naman eh, maayos din naman eh.
Binabarbecue.
Pwedeng pagkaperahan pa. Tsaka masarap po, smart yung may-ari. Ayan oh. Actually, bago nila yan nilalabas dito, inadobo na nila yan. Luto na yan. Half cooked na. Ang ganda. Wow. Sarap. Exciting. So, mahahanap nyo sila guys. Dito lang sila sa may kahabaan ng N S Amoranto. Nasa kanto lang ng Calavite Street at N S Amoranto. Hindi naman sobrang dami yung nagtitinda ng lechon dito. Kaya pag pinagtanong nyo kung saan yung Monchie's Lechon, madaling ituro sa inyo. Meron pa silang ibang tinitinda dito. Hindi lang ba sa inihaw, lechon, chicharong bulaklak, pati lechon paksiw, dinuguan, bopis, meron din sila. Ano po ito? Ah, dinuguan pero paubos na. Ayan. Oh, ang lapot oh. Paubos na. Andito yung paksiw, tara. Wow!
Dapat po may mga isang araw kayo pumunta rito.
So, ibig sabihin, kuya, yung dinuguan, pag may mga bumibili ng marami, like lechon, may parang palibre kayo
May palibre. Tapos, meron din mga pass by na customer na bumibili.
ng dinuguan talaga.
Dinuguan.
Ah, okay. Galing ano?
Tapos,
Pati itong lechon paksiw nyo, talagang taob yan everyday.
tawag to.
Galing, oh, dami. Ilang kilo to, tansya mo, kuya?
Nasa ano to sa anim.
Anim na kilo. Wow. Yan, wow. Ayan, pwede na rin yan para hindi sunog yan. Kasya naman ata eh. Aray, ay, ay, ay. O, sige. Kasya yan. O. Yan, patong mo na lang ang ganda. Thank you, kuya. Exciting. So, yan, mga luto na. Ito yung puso.
Yan. Ito naman, yung isaw. Ang ganda. Parang bulaklak. Actually guys, ito yung sinasabi nilang lomo. Laman to eh. Ito yung dito ako excited eh. Ayan oh. Assorted. Yan. Grabe oh. Exciting na scary dahil ang laki sobra. singkwenta lang guys. Isang stick. It's good to be back. Dito sa na-discover natin two years ago siguro na napa-viral natin. Giant barbecue ng mga laman loob. Let's go. <laughs> Kala ko kanina sa manok tong isaw eh. Bagong ihaw, mainit-init pa. <laughs> Mm. Baboy nga. Kasi malalaki na siya. So sa manok kasi, dahil maliit siya, mas malambot. So ito medyo chewy na kasi malalaki na eh. Pero yung timpla nila masarap. Kasi barbecue, manamis-namis. Tapos bagay sa suka. Pero kung kakainin mo lahat to, isang stick, ng sayo lang, <laughs> baka maglalak yung jaw mo. <laughs> Kasi chewy eh. <laughs> Pero masarap naman siya. Mangangalay ka lang kakanguya. Medyo chewy. Pero yung timpla nila masarap ah. <laughs> So sa pangalawang subo natin, nakakangalay. Chewy nga. Pero kung i-compare nyo lang naman sa isaw ng manok. Pero kung matatry nyo to itself lang, okay pa rin. May comparison lang kasi. Dahil mas madalas akong kumain ng isaw ng manok. Sulit pa rin to, fifty pesos lang ang dami oh. Gutay-gutayin nyo na lang. <laughs> So ito yung lomo, kung tawagin nila. Laman to guys. Pero literal na nasa loob. Ayan, try natin. Hmm. Laman nga. So yan oh, makikita niyo yung hibla niya. Nakukulangan ako sa suka. Kailangan ko higupin.
Ayun. May kasama ng kick. Okay naman siya. Protein, tama. At bagay sa kanin. Tingin ko hindi bagay pang pulutan. Mas bagay sa kanin. Mas bagay ulamin. Itong mga to, yun ang mga bagay sa pulutan. Ayan. Puso naman ang itry natin ngayon. May mga arteries pa, oh. Tama ba arteries, aorta or something, whatever. Basta, karugtong ng puso. Kulit eh, no? Mm. Lambot, ah. Mm. Masarap itong puso nila. Basta paano ba explain? Yung loob ng puso nila, may lasa eh, may alat. Parang, siguro dahil inadobo na nila, kaya may alat na yung loob. So, yung pinaka-juice ng puso nila sa loob, malasa. Sarap! Ito, masarap.
So, nandito na tayo sa exciting part. Ito yung assorted nila. So, hindi same-same nang nilalagay ah. May iba nagkakaparehas pero hindi lahat same-same kung ano yung mga sinusuksok nila dito. Basta assorted. So, minsan may tito, isaw, may atay, may puso. So, itong nakasama sa atin, baga, litid, kidney, litid ulit. Grabe sa lambot. Itong baga, para din siyang puso kanina, na alam mong napakuluan ng matagal or inadobo ng matagal kasi yung tamis niya hanggang sa loob. In fairness, ang lambot niya. So, dito naman tayo sa litid. Ito yung litid eh. Pangalawang layer. Parang may cartilage, kaya medyo may matigas na part, pero may ibang part na malambot. Eh. Pero pag chinop to, guys, ang sarap nito, para kang kumain ng tenga. Favorite part ko yun sa tenga, yung may cartilage eh. Yan, yung bato. Walang lasa. Okay naman, walang lansa, pero hindi lang, walang manamis-namis. Lasang binarbecue lang sa outside part niya. Yung, yung laman niya sa loob, walang manamis-namis. Hindi kagaya nung, nung baga at saka puso. May manamis-namis sa loob. Juicy, kumbaga. So, ito naman, litid sa baba. Parang chicharon to. Ito, gusto ko yung parang malambot na part eh.
Ay, ano yun eh?
Mm.
Ano
Mm.
yung mga
So yun. Ito manamis-namis na. Tsaka bukod sa stretchy siya, malambot naman siya. Kung makikita nyo, fatty siya. So, mararamdaman nyo naman yung pagkalambot niya. Panalo to, singkwenta lang, napakamura. Para sa laki. Fresh pa everyday. Bagong katay lang.